Okay mga bro, welcome back na naman sa ating mga video. Bali, ito na yung tutorial natin patungkol sa mga aparato. Okay, so bali ang aparato na ito mga bro, yan, isali ito dun sa pinapayawan natin sa video natin. Bali tatlong aparato yung re-repair natin. Pero kapag may time tayo mga bro, mag-update pa rin tayo sa mga pag-rewind ng ganito, mga pagbuo ng ganito, para tuloy-tuloy yung ating mga tutorial. Okay, so bali ang problema ng aparato na ito mga bro, sabi ng may-ari ay ayaw daw tumunog. At bali sabi rin ng may-ari mga bro ay bigay lang daw ito sa kanya. Galing daw ng Isabela ito, gawa daw sa Isabela. Ayan. So bali ang naging problema daw nito ay ayaw umandar, sabi ng may-ari. Okay, paano ba i-troubleshoot yung ganitong sira ng mga aparato mga bro, lalo na kung hindi natin gawa? Kailangan yan ay gagawa natin ng diagram para hindi tayo malito, lalo na kung baguhan ka sa pagre-repair ng mga ganito, gagawa natin ng diagram. Okay, so habang hahanapin natin yung koneksyon niya, dahil hindi natin gawa ito, gagawa natin ng diagram. Okay, so kuha tayo ng papel mga bro, ihanda natin para magawa natin ng diagram habang hinahanap natin yung koneksyon niya, kasi mahirap kung hindi natin gawa, lalo na kung baguhan ka, talagang malilito ka. Kaya dapat lang na gawa natin ng diagram. Okay, bali ito na yung papel natin mga bro. Ayan, so kunyari magdo-drawing tayo ng suman ng aparato ah. Ayan. Okay, mag-drawing tayo, imumustra natin yung kanyang koneksyon. Kunyari ito yung ating suman. Para hindi kayo malito mga bro, lalo na kung baguhan kayo. Ayan, kunyari ito yung ating I-core. Ayan. Okay, tapos dito rin sa baba. Ayan. Okay, yan siya mga bro. So, kunyari yan yung kwan natin, suma natin. Ayan. Okay, so kumbaga ito yung kanya. Yung primary niya mga bro, mas malabas yung kanyang huling dulo. Ayan, ito naman yung mas malapit sa I-core natin, yung kanyang unang dulo.
Ito yung kanyang unang dulo mga bro ha. Tapos yung last na kanya dito na. Kunyari yung secondary natin dito lumabas. Yan. Ayan yung secondary natin ha. Ayan. So yung iba, yung dulo niya dito rin lumalabas. Dito nila nilalabas. Pero depende pa rin mga bro kung saan mapapagabutan yung paglabas ng huling dulo nyo. Yan, depende sa dami ng layer ng kwanyo, winding ng primary at secondary. Pero ang regular na kwan mga bro, dami ng layer ng primary natin nasa 4 na layer hanggang 5. Kung gusto nyong mahina yung kanyang tunog, 5 layer gawin nyo sa primary nyo. Ayan. Ito naman sa secondary natin, kung gusto nyo, 8 layer o 10 layer pataas. Pwede lang yan para mas malakas yung kanyang kuryente. Okay, simulan natin mga bro yung pagkuha natin. Lagyan pala natin muna ng kuha natin, kunyari kuha mga bro. Ayan o. Ayan, kunyari ito yung kuha natin, pang ibabaw natin. So i-drawing natin para malaman natin yung connection. Ayan, kunyari yan yung pang ibabaw natin. Tapos ito yung pang ilalim. Ayan. So, lagyan natin ng contact point. Okay. Ayan. So dito sa kuha natin mga bro, kunyari ito yung pang ibabaw natin. Ayan. Tapos dito naman, ito yung pangilalim natin, kunyari ito. Para malaman natin yung kanyang connection. Okay, hanapin na natin. So bali dito mga bro, andito yung kanyang kuha natin yan, tali niya. Ito yung wire ng kanya, oh. Huling dulo ng kanyang primary. And dito sa butterfly na ito, oh. Subukan nga natin, i-test natin kung saan dito yung unang dulo niya, kung nasa pangibabaw o nasa pangilalim. Okay, check natin sa continuity ng ating tester. Tanggalin muna natin yan. Ayan, set natin sa buzzer. O kung wala naman kayong ganitong tester mga bro, pwede yung analog, yung sa X1 niya. Papalo lang yan kung magka-connection yung titesterin nyo. Dito naman, tutunog lang. Magbabas lang siya. O magbabuzzer. Okay. Okay, check natin kung saan dyan. Yung huling dulo niya, ito.
So nandito siya mga bro, ito huling dulo, tapos ito yung unang dulo niya. Ayan. Nasa pang-ibabaw. Okay, so i-diagram natin mga bro. Nasa pang-ibabaw yung huling dulo. Ito yung huling dulo natin. So i-connection natin. Yan, ganyan. Tapos dito naman, ito naman yung butterfly natin. Dito nakakonect yung kuwan natin. Huling dulo natin sa kuwan na ito. Ayan. Ayan, ganyan mga bro. So titingnan natin kung ano yung ginawang positive dito, yung pang-ibabaw o pang-ilalim. Matik mga bro, yung kuwan nito, yung pang-ilalim natin, direct na ito sa battery. Yan. Okay, so i-connection natin. Lagyan natin ng sign na not connected ah. Kumbaga yan mga bro, igaganon ko, ganyan, ibig sabihin niyan not connected ah. Ayan, ganyan. Tapos lagyan natin ng sign ng battery. Ayan. Kunyari ito yung terminal ng battery natin. Ayan. Kunyari ito yung negative. Kunyari ito yung positive natin. Ayan. So mamaya na natin kukoneksyon para makuha nyo mga bro kung paano ba mag-troubleshoot ng hindi nyo gawa. Okay. So ituloy natin. Matik yung pangilalim mga bro, depende kung saan nakatap yung positive ng kuha natin dito, condenser, kung nakaganyan o nakaganon siya. Okay, tignan natin yung connection. Tanggalin natin tong guma. Hubaran muna natin siya para ano, bubukit-kitin natin. Sulpitin, hindi makita. Doon sa kabila tayo, ayan oh, daming kapasitor oh. Tambak oh. So dito naman sa capacitor mga bro, pag nag-connection kayo dyan, baliktaran yung pagkabit, wala siyang polarity. Okay, tingnan natin kung saan nakakonect yung positive ng kuha natin. So mas maganda mga bro, hubaran natin yung condenser natin para makita natin kung saan dito yung kwan, para makasigurado tayo.
Yung kwan pala mga bro, yung black positive natin. Tapos yung brown yung negative, ayan o. Okay, tingnan natin kung saan nakatap. Ay, negative pala mga bro yung pangilalim, positive yung pangibabaw oh. So tignan natin kung saan pinadaan yung switch natin. Bali nakarekta mga bro yung switch natin sa pangilalim. Okay. So rekta natin yung switch natin. Kumbaga ito yung switch natin. Ito yung wire niya. Yan, ganyan. Tapos ito naman kabilang linya kakabit sa battery. Yan, nakarekta sa kanyan, negative. Okay, ito yung switch natin mga bro. Ayan. So doon itatap sa negative yung isang linya ng switch. Tapos yung positive natin, nakadirect na yung pangibabaw. Okay, so subukan natin kung ngayon. Pero check upin muna natin yung kwan natin. So linisan muna natin mga bro yung kwan natin, platino natin. Tanggalin muna natin to. Yan, lihain muna natin yung contact point natin para malinis, para magkaroon ng contact. Ayan o, marumi oh. So lihain natin mga bro. Ayan, nalihan na natin. Okay. So ibalik natin. Okay, check natin kung ano, may contact yung kan natin, dalawang platino natin. So sikwatin natin mga bro. Ayan. Tapos i-align natin.
Medyo hindi nakasentro. Sikwatin natin pa abante rito. Yan. Okay, check natin. Ayun. Tapos check natin sa tester kung mayroong contact yung dalawang contact point natin. So mayroon na siya. Mayroon na mga bro. So bali ito yung diagram natin mga bro. Bali yung secondary niya, titignan natin mamaya. Okay, paandarin muna natin. Ay, check muna natin pala yung kuha natin mga bro. Yung switch natin. Kung gumagana. Yan. Tapos pindutin natin. Tikit natin dito. So hindi gumagana yung switch natin mga bro. Ano, kailangan ng linis. So i-check natin yung kanyang pindutan. So bali ang ginamit nila dito mga bro ay guma. So marumi yung contact point niya, subukan nating lihain. So pag nagagawa kayo ng switch mga bro, siguraduhin yung may contact yung mga wire nyo dito sa pindutan natin. Okay. So ayan, medyo nalinis na. Okay, so testingin natin kung may contact. Naikabit na natin yung isang wire ng switch natin sa tester. Test natin. So walang contact mga bro. Oh. Yan. Malamang dito mga bro sa pagka-rematch nito, na yan, loose connection na yan. Yan. So i-bypass muna natin tong switch natin mga bro. Ayan, wala talagang contact oh. So check natin kung may contact dun sa kabila. Wala din oh. Ayan, may contact. May contact dito. So dito ang problema mga bro. Sa may mismong puno dito. Sa may pinag-rematch yan, baka loose connection na yung natin, contact point. Okay. So pwede muna nating irekta. Importante mga bro, mapaandar natin yung natin, fish shocker natin.
Okay, ito yung battery natin. Subukan natin kung mapapaandar natin. So i-clip natin yung positive natin. Tapos i-clip natin yung ating negative. Ayan. So ganito lang pag-testing mga bro para makasigurado tayo na kung ito tutunog. Balik ko talaga mga bro, sira yung switch natin. Subukan natin i-direct muna dito sa dalawang terminal ng platino natin kung tutunog. Ayon sa diagram natin mga bro ay yung pangilalim natin yung negative. Ayan o. Ayan, yun yung dumaan sa switch. Tapos yung positive natin yung pangibabaw. Ayan, okay. Testingin natin. Okay, so ikabit natin mga bro. Bali ito yung connection ng natin oh. Yung huling dulo natin dito natin i-connect yung natin positive. Dito sa pangibabaw yun ang nito. Connection niya. Dumaan siya sa magnetic wire. Okay, testingin natin. Ayun. Lulos ah. Naglulos. So naglulos mga bro. Tumunog na siya pero naglulos. Yan, sikwatin natin ng kaunti. Okay, testing natin ulit. So naglulos pa rin mga bro. So naglulos, check natin kung may connection. So check natin.
So nawawala yung connection niya dito sa may ano, dito sa may pangilalim. Okay, subukan natin ano, linisan muna ito. Pang kuwan natin, pangilalim. May crack pa pala mga bro. Ayan o. Isa pa ito sa ano, kaya nagluloko. Ay, oh. Naglulos mga bro. So lihain natin to mga bro, kinalawang oh. Isa pa dito oh mga bro, basta ganyan mga bro, kinalawang na ganyan, alanganin yan yung ganyan. Tapos may bitak pa oh, may crack pa oh. Alanganin talaga yun mga bro, may crack. Maglulos yung contact point natin. So bale alanganin talaga dito mga bro, may crack pala yung kanya, kaya nagluloko. Yung pinagrematch yan ng kwan, yung butas niya may crack. Kailangan ganito, papalitan niya ng kwan. Hindi magtitino yung andar nito. So naigpitan na natin, sikwatin natin mga bro. Ayan. Subukan natin ikon ngayon, i-align. Medyo idin natin ng kaunti. Ayan. Okay. Tapos sikwatin natin ulit. Okay, subukan natin kung may contact na siya. Ayun.
Kulang pala sa kwan mga bro. Sa diin. Kulang sa diin. So tatanggalin ko ulit at pipitpitin ko dito para medyo umano siya. Ito. So napukpok ko na siya mga bro. Subukan natin higpitan. Okay. Testingin natin kung may i-align natin. Okay. Testingin natin ulit mga bro. Ayun. Umandar na siya mga bro. Oh. Ayos yung andar niya. Yan, sentro natin. Naglulos pa rin doon sa puno niya mga bro. Oh. Kailangan malinisan yung mga ano, bolt niya. Oh. Ayos na. Titingnan natin naman yung kanyang output. Bali ito yung kanyang output mga bro. Ito saka ito yung kanyang output. Nakatap pala yung kanya, yung isang dulo ng kanya, secondary niya, nakatap dito sa kwan natin. Pang ibabaw natin, ayan o. Ito yung kwan natin. Subukan natin yung kanyang kuryente kung ano, medyo malakas. Subukan natin mga bro, kukuha tayo ng wire. Okay, lagyan natin ng wire. So double wire mga bro, pero yung kanang gagamitin natin, yung pula. Okay, subukan natin. So testingin natin. Ay, malakas siya mga bro ah. Oh. So medyo i-focus natin. Malakas siya. Ayun oh. Tingnan nyo. Tumatalsik pa yung kuryente niya eh. Oh.
Oh. Yan, iharap natin ng konti. Oh. So, ayos na mga bro, tumunog na, napatunog na natin. Ang kulang na lang dito, yan, lilinis-linisan natin yung mga kunya dahil matagal na stock. Umitim-itim na yung mga butterfly niya, oh, yung mga bolt niya. Yan, ayos na yan mga bro. Saka yung kuwan na lang, yung switch na lang yung re-repair natin. Okay, so yung sa kuwan naman pala mga bro, sa kuwan niya, condenser, madali lang naman yung connection niya. Kumbaga ito yung condenser natin. Yan o, tuturo ko sa inyo para alam nyo naman. Kumbaga ito yung condenser natin. Ito yung kanya, yung black. Ayan. So ipo-focus natin. Tapos ito naman yung capacitor natin mga bro. Yan, may dalawang wire. Ayan. Pagsasamahin nyo lang. Yan, yan. Itatap nyo dun sa ng condenser. Tapos bale positive nito pang ibabaw. Ito nyo itatap yung kwan natin. Positive ng condenser natin. Tapos yung namang capacitor, baliktaran yan, walang problema. Tapos yan, gaganon nyo. Tatap nyo na rin dito sa katawan ng condenser natin. Pati yung katawan ng condenser natin, doon naman nakakoneksyon yun sa ano, yan, ganyan, sa pangilalim. Yan, ganyan lang ang kanyan. Yan. Naka kuwan lang siya, naka-parallel. Okay, so ayos na mga bro, ganun lang. Sa mga subscriber natin sa patungkol sa aparato ay sana ay nagkaroon na naman kayo ng kunting idea sa video ito. Okay, so paano mga bro? Hanggang sa susunod naman na mga video natin at isisingit-singit natin yung patungkol sa aparato. Okay, salamat mga bro sa inyong panonood.